Update tayo mga katropa sa tanim nating mais, ano. Bali, ano ito, one week na. Mga payat lang katropa, kasing payat nung nagtanim. Ayan mga katropa yung tanim natin. Bilaw, bina, binalawbawan ko na yung iba. Ngayong mga tropa ay babalawbawan natin yung iba pa. Binalawbawan ko na mga tropa, ang papayat talaga ng tanim natin. Ano, kulang sa tubig o kaya sa abono. Isang one week pa lang yan katropa. Pero ayos lang yan. At least yan ay gaganda rin naman siguro katagalan. Yan mga tropa ay tatang babalaw-bawan natin yung lupa niya sa paligid. Para yung lupa mga tropa ay makasingaw. Maganda mga katropa kasi kapag ginaganyanan ang tanim, yung binabalaw-bawan yung, pag, yung gilid ng tanim mo mga katropa. Ayan mga katropa, napapansin nga pala mga katropa yung banot, yung ano na yun, yung yun na yun, yun, yun yung puno natin sa mais na yan. Ay update ulit tayo mga katropa sa mga masunod pang mga buwan kung gaganda siya o hindi. Marami akong tanim mga katropa, yung iba ay sumibol ulit ngayon, isang linggo, uh, limang araw sa pagkatanim. Ayan ay, ito yung medyo nauna-una kong itanim mga katropa at ito yung medyo nauna kong linisan ay. Ay mga katropa, ayan ay babalaw-bawan natin lahat. Kung napapansin nyo mga katropa ay talagang mga medyo payat yung iba. Pero ayos lang yan. Ganun talaga. Ayan o. Ayan mga katropa, pati yung tanim nating talong ay sinama na natin balaw-bawan. Medyo mainit na nga pala mga katropa ang pagbalawbaw ko at ano, medyo may ginawa pa tayong iba ay. Pag di man naman natin nayari ito ngayon mga katropa ay mamayang hapon naman yung iba. Kapag medyo malilom na ang panahon. Pero ngayon mga katropa ay sigu- uh, mga alas nuwebe pa lang kaya kaya pa yung init. Tatapos-tapusin lang muna natin itong bandang kwan. Pero yung iba mamaya na siguro hapon kapag ano na, medyo masarap magkuha na sa pakiramdam yung init ng araw. Makaulimlim na. Pero mas maganda mga katropa ay ano, yung ano, tag dito yung nababalaw-bawan nga niyan. Pasensya na mga katropa at ano, nawawala tayo ano. Maganda talaga yung nababalaw-bawan ng mais para lalong kahit papaano gumanda siya. Wala man siyang abono ay at least nakakas nakakakuan pa rin siya. Maganda kasi yan pag ano, pag ginaganyan. Ayan mga katropa oh. Sobrang init na rin mga katropa nga ni pala kahit alas nuwebe na ay sobrang init na rin ng in- araw. Masakit na rin sa balat pero vitamin C pa naman yan mga katropa. Ayos lang naman mga katropa magbabad sa araw basta wag lang yung matagal.
Pero yung, yung sa bagay, vitamins pa talaga yung ganyan. Kasi alas nuwebe pa lang naman, pasado alas nuwebe pa lang ay talagang hindi pa masyadong masakit sa balat. Kaya talagang maganda pa para sa ating balat. Yan. Natatapos na tayo mga katropa sa ating video, ano. Mamayang hapon na lang ulit natin itutuloy ang ating pag ano, balawbo at ano. May gagawin naman tayong iba. Kakaunti na lang naman yung natitira na yan ay para okay na rin. Para kahit papaano ay may nagawa tayo kahit kaunti ngayong araw, ano. So hanggang dyan lang muna mga katropa ang ating video, ano. Maraming salamat at ano, sa isang share mo lang ay malaking tulong na ito. At pasensya na rin mga katropa sa ating vlog, ano, wala pa masyado tayong vlog ngayon na ano, maganda at ano, wala pa masyadong, wala pang mabuhag mga katropa. Eh, sa sunod mga katropa, maghanap tayo ng pukyutan para may may pang content naman tayo, ano.